Magandang hapon sa lahat ng ating kapwa mga massage therapists, hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging dito sa bansang Japan at sa lahat ng sulok ng daigdig. Kanina habang ako ay papauwi na galing sa aking trabaho doon sa ating Philippine Pavilion ay meron ako nadaan ng isang napakalaking building na kung saan ang kanyang pamagat sa labas, ang kanyang title o ang kanyang karatula sa labas ay nakalagay Earth at Night. And then ang nasa ilalim po niya nakalagay ang salitang traditional kugay. So nung tiningnan ko ang ibig sabihin ng kugay, is a Japanese word that translates to artisan crafts or fine arts. Ibig sabihin po nun ay ito ay sining na kung saan ay mga pagdidisenyo, pagki-create ng mga ika nga, mga traditional na kaparaanan sa Japan ay showcase, no, naka-showcase po siya dito sa isang building na sinabi ko po kanina. Tulad na banggit po natin, it's Earth at Night. At nang ako ay nagmasid-masid, tiningnan ko ano ba yung nasa loob nito kasi medyo na-intriga ako kasi ang sa labas ay yung kanyang larawan ay may maliwanag na maliwanag sa labas, ano po, pero po yung kanyang larawan ay maitim and then meron siyang mga iba't ibang mga dots, ika nga. But nung tinitingnan ko na malapitan, ito pala ay patungkol doon sa Earth, no, na kung saan ay yun nga, tulad ng sinabi po ng pamagat ng kanilang pavilion na ito, Earth at Night, no, kung paano po dinidepict, paano po pinoportray ng mga experts, no, ng mga ika nga, ng mga traditional na mga artist ng Japan na kung saan ay kamangha-mangha sapagkat yung pinakasentro ng pavilion na ito ay yung buong daigdig, no. It's a globe na kung saan ay nakalarawan po siya sa labas pa lamang, papasok pa lang ay nakalarawan po siya kung ano ang kanyang imahe kapag sa gabi, no, sa madilim. At nung pumasok na ako sa looban talaga, nakita ko totoo nga, no, na isang napakalaking globe na kung saan ay nakaukit po, nakalarawan po yung buong daigdig, no, yung iba't ibang bansa, mga key cities in the world, at kung paano mo siya nakikita sa gabi. So napakaganda po, no? Napakaganda at talagang mamamangha ka sa husay at galing ng mga Japanese fine artists. Ito ay nagpapaalala sa akin sa aklat ng Genesis chapter 1 verse 1 at nakasaad dito ay, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Ulitin ko po.
In the beginning, God created the heavens and the earth. Ano yung makikita natin po dito sa unang pinakaunang talata ng ating pong lumang tipan, ng ating pong Biblia? Ito po yung pagpapatunay ng tatlong bagay. Ano po? Una sa lahat, ito ay nagpapakita na ating Diyos ay our God is a God of eternity. No, ang Diyos natin ay Diyos ng eternity, na is an eternal God. No? Ito ay nagpapakita na siya yung simula ng lahat ng mga bagay. He is the beginning and the end. No? Ibig sabihin po nun, dito natin makikita na ang ating Panginoon ay napaka makapangyarihan. No? Wala po siyang pinagmulan at wala po siyang katapusan. Yun po yung una. Ang pangalawa ay makikita po natin yung sovereignty ng Diyos. No? Hindi po sinabi po the universe formed itself. No? Wala din pong sinasabi po na in the beginning there was chaos and then there was life. Walang ganun po. Ang linaw-linaw po, ang sabi po, in the beginning, God created the heavens and the earth. Ibig sabihin po, nung kontrolado po ng ating Panginoong Diyos ang lahat ng bagay. At kabilang po ang pagkalikha po ng ating pong sandaigdigang ito, ang pagkalikha po ng kalangitan. Yun po yung pangalawang punto. Ang sumunod po ay ang Panginoon po ang siyang nag-ayos po ng lahat ng bagay. Our God is a God of purpose. Wala pong aksidente. Nilayon po niya ang lahat ng bagay ay mabuo at nilayon po niya ang lahat ng bagay ay mailagay sa ayos. Kaya po dito natin makikita, mga kaibigan at kapatid, ang ating Panginoon ay siya ay Diyos ng eternity. Ang ating Diyos is a sovereign God. Ating Diyos ay He is a purposeful God. Ibig sabihin po nun, lahat ng bagay ay meron po siyang layunin. Kaya tayo po ay makakaasa na ang ating Diyos na sinasamba, na ang ating Diyos na pinaglilingkuran, Diyos na kinikilala na Panginoon ng ating mga buhay, ay tiyak na ating maasahan na ang ating Panginoon ang may tangan ng lahat ng bagay at tayo makakaasa anuman ang mangyari sa ating mga lakarin sa buhay ay tiyak na ang ating Panginoon ay mayroon pong control at makakaasa po tayo na tayong dadalhin kung saan po niya naisin para sa atin upang sa gayon ay po siya makapiling sa buhay na walang hanggan. At yan lamang po, mga kaibigan at kapatid, huwag natin kalilimutan, the only way to God is through Jesus Christ. As John 3:16 says, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Tayo'y manalangin. Dakilang Panginoon, kami po ay patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo, Amang Banal, na muli po ipinakita niyo po sa amin iyo pong kadakilaan.
Lord, maraming salamat, O God. Tulungan niyo lamang po, Panginoon, na ang bawat isa po sa amin ay tunay nga po na maunawaan po namin ang lahat ng ito, Panginoon, sa pamamagitan ng bugtong na anak at sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu na nagbibigay po ng kaunawaan sa amin sa lahat po ng mga bagay patungkol sa iyo, patungkol sa iyong kaharian. Maraming maraming salamat, Panginoon. Patuloy kaming umaasa na hindi niyo kami pababayaan anuman ang mangyari sa aming lakarin sa pang-araw-araw na buhay. Lord, itinataas namin sa iyo ang aming po mga mahal sa buhay. Nasaan man sila naruroon, ano man yung kanilang kinalalagyan. Father, we pray that you might continue to touch them, O God. Lord, that you might continue to provide for every need, O Lord. Para sa lahat po ng kailangan po ng kagalingan, Panginoon, sa anumang uri na karamdaman. Lord, inihiling po namin, O God, iunat niyo po ang iyong mapagpalang kamay, Panginoon, upang sa gayon ay maranasan hindi lamang po ang iyong kagalingan, Panginoon, kung hindi ang iyong pong pag-ibig na mapagsawalang hanggan. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ibinabalik namin sa inyo ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, lahat ng pagsamba sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.